Magandang hapon mga sir! Today is Sunday and we're just going out. Labas tayo para makita natin yung sitwasyon dito sa San Jose del Monte, Bulacan. At ngayong araw din, dineposit ni YouTube yung sweldo ko. Actually, this is my second salary sa YouTube. And pinag-iisipan ko na i-share yung sweldo natin para dun sa mga COVID nineteen frontliners. I don't know kung paano natin sila tutulungan. Pinag-iisipan ko kung ako ba'y magpapakain dun sa mga sundalo, sa mga pulis na nakatalaga dun sa checkpoints natin. Iniisip ko kung magluluto akong pansit or lunch or any packed meal para sa kanila. Magluluto na lang kami ni Missus Or magpamigay ng mga grocery items. Actually, we're thinking na bumili ng isang kabang bigas tapos i-split siya para dun sa mga kaibigan natin or mga taga San Jose na walang pambili, nahihirapan bumili sa mga panahong to mga sir. Ngayon, pupunta ako ng Western Union para tingnan natin kung bukas yung Western Union para kuhanin natin yung sweldo natin mga sir. And I'm thinking how to spend my salary in the best possible way. Ayun, so sarado yung Western Union natin dito. Patay tayo diha. So what I'm planning is, baka abunuhan ko na lang muna. Eh, siguro in the next few weeks baka magbukas naman tong Western Union. Kaya abunuhan ko na lang muna yung balak natin gawin. Sobrang walang tao, grabe. Tingnan nyo yung S M namin dito, sarado yung S M. I think bukas yung grocery ng S M eh. Yung supermarket. The banks are closed. May mga iilang tao. We are open for delivery through drive-through and delivery. So pwede pala ngayon mag McDonald's. Doon sa mga kapwa San Joseño ko dyan. Bukas pala yung McDonald's na drive-through. Woo!
Ay, nakakamiss mag-ride, shit. Ayan, so meron tayong mga sundalo doon. So dito meron tayong isa. Try pa natin mag-isip ng checkpoint. Ilan kaya sila dyan? Sir, pwede magtanong?
Pwede po, pwede.
Ah, mga ilan kayong sundalo dyan? Kasi bala ko magluto bukas ng lunch para sa inyo.
Ay, sir, ganito, maganda, no? Meron. Ay, ganon?
Bala ko lang sana kahit mga dalawang, dalawang bilaong pansit o isang bilaong pansit, tapos paghati-hatiin nyo lang.
Oh, pwede na yun, sir. Maganda, sir, ah, doon.
Tanungin ko na lang po.
Oh, sige, sir. Salamat po sa suporta niyo, sir, sa mga namin.
Oh, sige. Opo, opo. Wala pong problema. Pwede na ako mag-U-turn dito.
Pwede po, sir. Sige po.
Sige.
Para makabalik ka.
Salamat. Ah, tuwan-tuwa yung motor ko ngayon ah. Kapag exercise ka, uten, ha? O yan, oh, banking para sa'yo, oh. O, may isa pa dyan. Galingan mo, ha? Oo. Galing ka. Meron kang autopilot, ha? <laughs> Si Sargento, papasalamat sa akin. Actually, mas nagpapasalamat kami sa effort nyo. Kayo yung nasa harapan, mga sir, para madisiplina, makontain yung virus at hindi mag-spread dito sa Bulacan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga sir. Ako, kami ang dapat magpasalamat sa inyo, hindi dapat kayo magpasalamat sa akin. Yung gagawin kong pagluluto ng pagkain is just a very, very small effort. Yung ginagawa nyong effort is sobra-sobra para sa aming mga mamamayang Pilipino. It sounds corny, mga sir, pero I really love my country. Mahal na mahal ko ang Pilipinas. Alam nyo, na-engineer tayo pero hindi ako, hindi ko pinagpalit yung abroad para magtrabaho doon. Pinili natin na manatili dito sa Pilipinas kasi mas mahal ko yung Pilipinas, mas mahal ko magsilbi, mag-serve sa Filipinos kaysa sa ibang bansa. Corny! Pero totoo talaga yon, mga sir. Ayan, so may checkpoint din dito. Meron din checkpoint dito.
Nang?
Bak.
Ah, ito. Sa Maynila ko pa yan binili. Ah, malapit sa U S T.
Magkano yung ganyan mo?
Nasa nine thousand po. Sir, pwede magtanong pala. Mga ilan kayo dito sa checkpoint na tumatao? Kasi gusto ko sanang magpakain bukas ng pack lunch para sa inyo. Mga ilan po kayo para pag nagluto ako bukas ng pansit or ng pack lunch, mapag mapagbigyan ko sana kayo kahit konti.
Ah, wait lang ha, tanong.
Lahat, buong araw, buong maghapon, tapos kinabukasan.
Mm-mm.
Kaya nakakaano eh, talagang gano'n.
Opo. Maraming salamat po, sir, ha.
Araw naman sa atin kasi.
Opo, opo. Ah, mas maganda nakagano na lang, styro. O, sige, sige. Salamat po, ah. Bukas na lang. So, itatry natin bukas na makapagluto para sa kanila. Motorcycle lane. Hinihingi nila yung quarantine pass tapos yung lisensya para i-verify yung identity ng nagmomotor sa kanong mga sasakyan na dumadaan. So ayan mga sir, so nakita natin na may checkpoint na isa doon mula sa San Jose papuntang Caloocan. Tapos meron ding isa doon, uh, sa tapat ng Star Mall. Uh, patawid naman siguro ng San Jose papuntang uh, Norzagaray, kaya nila sinet up yon. So transition na lang tayo bukas, kita-kits bukas, okay? Yan mga sir, it's already Tuesday today. Um, yesterday, namili ako sa S M ng mga goods na ipapakain natin, saka iluluto natin para dun sa mga checkpoints na nakita natin uh, the past uh, two days, yung nakita nyo nung unang part ng video. So, nagluto ako ngayon ng mga fifteen uh, na packs ng pansit. Yung ibang pansit nandito eh. Ayan. So, gagawin natin mga sir is papamigay natin sila. Samahan niyo ako, pamigay na natin sila. Let's go! Let's go mga sir! Dahan-dahan lang tayo at baka matapon yung pansit na niluto ko. Sarap akong magluto ng pansit. Isa yan sa mga paborito kong niluluto sa bahay. Paborito ng mga bata, paborito ni misis, pati ng mga bisita ko. Papatikim natin dun sa mga tao dun sa checkpoints.
Hindi naman ako nakapagluto ng madami. Mahirap <laughs> din magluto mga sir. Mahirap magpaikot-ikot ng uh, pansit canton. Sa, saka maliit lang yung kawali namin sa bahay. Kaya fifteen na food packs lang yung naluto natin. Saktong-sakto, it's already three thirty in the afternoon. So sakto, merienda time para dun sa mga sundalo natin, mga pulis na nakatalaga dun sa checkpoint. Puntahan natin sila. So baka mga three days akong straight na magluluto. First day ngayon, second day bukas, tapos third day naman baka ipamigay ko yung binili kong bigas. Bumili ako ng dalawang sakong bigas dun sa sweldo natin. Tapos ire-repack namin yun ni Missus nung kahapon na nagpunta ako sa S M. Bumili ako ng mga delata, saka mga noodles. Tapos ire-repack natin siya, tapos pamimigay natin siya sa mga, actually yung mga, yung, yung mga trabahador ko, yung gumawa ng bahay ko, mga labor, mga karpintero, saka siguro yung mga kapitbahay nila. Bibigyan natin sila ng konting relief goods para naman maibsan yung one day nila na gastos. Sana hindi sila ganun kadami, unti lang yung niluto ko.
Kala ko sa'yo na yun eh.
Hindi pa! Sir, merienda po.
Wala sir, wala sir, sa baba.
Sige sir, kayo na lang mag-distribute. One, one, oh, sige po.
Ano pa tayo rito sa taas? Lalim pala niyan.
Nasaan na si tatay dyan, yung natutulog dyan sa ilalim ng ano, overpass?
Sa kabila.
Ha?
Nasa kabila na.
Ah, nandun sa kabila. Sige, sige.
Ano lang siya dyan eh, may kontrata siya.
Tapos, ito pa po, juice. Itong isa, bibigay ko kay tatay doon. Juice pa po, juice, saka tubig, sir.
Yun, malamig. Malamig oh.
Pinalamig ko po talaga yan at alam kong mainit dito sa labas eh.
Sir, kuhain namin ito
Ah, sige po, sige po. Hindi, itong isa, bibigay ko kay tatay doon.
Ay, yung nakahiga doon.
Opo.
Ayaw na, lumipat na lang kami.
Opo, wala pong anuman, sir.
Salamat ha.
Walang anuman. Yan. <laughs> Alam nyo ba na nakakataba ng puso yung ganon? Yung kahit na simpleng pamerienda lang, na yung panonood nyo sa YouTube ko, eh, nagastos natin para may pangmerienda sila, sir. Malaking bagay na yung para sa kanila. Lalo na masarap ako magluto. <laughs> Tatay! Huwag na po kayong tumayo. Ako na lang po. Ito po tayo. Pansit sa tubig. Gusto niyo pa po ng isang tubig? Sige, bigyan ko pa po kayo ng isa. Ito pa po, meron. Ano? Buksan ko? Oh. Yan, tago mo na lang yan para meron ka extra. Sige po, mauna na po ako, tatay. Diyan lang po sa Francisco Homes. Ah, sige po. Yes, sir! Woo! Balik na tayo sa bahay dahil alam niyo naman, bawal talaga tayo sa labas. Bukas naman, magluluto naman ako para dun sa kabilang checkpoint. Pero hindi ko na yan siguro i-vlog. Hindi naman kasi kailangan. Pero gusto ko lang maging transparent sa mga subscribers ko. Sa mga magsusubscribe pa na yung kinikita natin sa YouTube. Eh, bala ko talagang gamitin lahat para dito sa COVID nineteen. So kung may extend pa, sana naman hindi na. Lahat yon, lahat ng kita natin para muna sa mga kapwa natin Pilipino. So hanggang dito na lang muna tayo mga sir. Ah, I'm thinking of creating content na pwedeng pangbahay lang. Professor style muna tayo, teacher style. And I'm thinking na tinatawag na vlog na subscriber edition. Kayo mismo yung mamimili nung topic na gagawin natin. Baka magpagagawa ako ng poll. Ah, tapos basta kaya natin gawin sa bahay na uh, minimal yung risk na lumabas tayo ng bahay, gagawin natin siya. So maraming maraming salamat sa lahat ng subscriber. Kung hindi kayo nanonood ng vlogs ko, wala tayong uh, gagastusin or uh, idodonate or iluluto para dun sa mga pulis, mga tanod, mga enforcers na na nakastation dun sa checkpoint. Maraming maraming salamat sa inyo. If wala kayo, hindi yun possible mga sir. So till next vlog ulit. Yes sir. Bye.